Head coach ng Dallas Mavericks na si Jason Kidd, nagseselos daw kay LeBron James. Maaaring pinangunahan nga ni Jason Kidd ang Mavs sa clutch win laban sa Los Angeles Lakers sa tulong ni Luka Doncic, ngunit naiinggit pa rin daw siya kay LeBron James. Naisara man ng Dallas Mavericks ang Los Angeles Lakers sa clutch, ngunit may isang chip pa rin si Jason Kidd sa kanyang balikat. At hindi nga ito patungkol sa alalahanin niya kay Luka Doncic, Dereck Lively II o alinman sa mga manlalaro niya sa Mavs, kundi ito ay patungkol sa longevity ni LeBron. Inihayag nga ni Jason Kidd ang kanyang damdamin para kay LeBron, mga KaDribol. Ayon kay Jason Kidd, nagseselos daw siya kay LeBron dahil para lang daw itong 25 years old. Ang 38 years old nga na si LeBron ay muli na namang nag-execute ng isang nakakabaliw na trabaho. Pinangunahan niya ang kanilang team sa pagmamarka niya ng kanyang 26 points at ang kanyang offensive artillery ay hindi natapos doon dahil siya rin ay nakakuha ng 7 assist. Gayunpaman, hindi nito napigilan ang pagsiklab ng Mavs at si Luka Doncic ay nagkaroon ng 30-point double-double na may 12 rebounds. At ang pagkadagdag ng kanyang 8 assist ay mas lalong nagpahirap na sila ay mapigilan ng Lakers sa opensa. Si Kyrie Irving ang isa pang star na nagningning para sa Mavs sa laban lang iyon. At dahil sa kanyang pagkabihasa sa paghawak ng bola, siya ay nakapagtapos na may 28 points at 6 rebounds. Ang pinagsamang firepower nina Doncic at Irving ay napakalakas sa clutch, kaya hindi na isulong ni LeBron ang Lakers sa isang come from behind win. Ngunit ang pagkatalo na ito ng Lakers sa Mavs ay hindi nagpapawalang bisa sa kung gaano kahusay itong si LeBron sa kabila ng kanyang edad. At maaari pa siyang makagawa ng magagandang bagay sa liga sa mga susunod na taon bago niya ikonsidera ang trabaho ng pagiging coach din na gaya ni Coach Jason Kidd. Anong masasabi niyo rito, mga KaDribol? Magkomento lang kayo dyan at aking babasahin yan. Huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Los Angeles Lakers. Maraming salamat po!